Uh, class, uh, this is Jeffrey Polinar, our new teacher. Oh, masaya ba kayo dahil meron na kayong bagong teacher finally o dahil gwapo siya? Class, dalawang taon na nagturo si Mister Polinar sa poblasyon at pinili niya magpadestino dito sa atin sa bundok. Kaya dapat magpasalamat tayo dahil tayo ang pinili niya. Ah, Jeffrey?
Okay, once again, good morning everyone.
Good morning, sir.
Tama, ako nga pala si uh, Mister Jeffrey Polinar. Pwede niyo akong tawagin Sir Jeffrey. At dahil unang araw ko dito, mas maganda siguro kung uh, magpakilala muna tayo sa isa't isa, no? Tama ba? Sige, so maliban sa mga nabanggit na ni uh, Sir Francis, meron pa ba kayong mga katanungan para sa akin?
Sir.
Ano?
Sir, may girlfriend na po ba kayo?
Eh, sa ngayon eh, wala pa.
Ah, sir, bakit po kayo nagpalipat dito? Di po kasi nagtatagal ibang teacher dito eh.
Ah, alam, alam nyo, sa totoo lang eh, gusto ko lang makatulong. Alam nyo, sa kabayanan kasi, madali lang maging isang estudyante. At doon, marami ring uh, teachers. Marami ring mga gamit sa kanilang mga silid-aralan. Actually, marami nga lahat doon eh. Pero dito, alam kong nagsusumikap kayo para makapag-aral kahit na mahirap ang kondisyon. Kaya gusto kong makatulong sa inyo kahit sa maliit kong paraan.